Wala na ba?
Kailan birthday mo?
December 24.
Ito, may buhok sa ilong. <laughs> Sir Louie na napakagwapo, walang kupas oh. Alright guys, schedule na naman ng pag-adjust ng aking braces. Yan, kung nakita nyo ngayon guys, you know, kulay ano to, kulay green. Papalitan ko ito ng kulay pula. Namimiss ko yung kulay pula sa ano, sa braces ko itong nakakabit dito. Kaya sa mga gusto pa lang magpaayos na gusto ng eksperto sa paggawa ng braces at iba pang mga pagpapagawa sa ngipin, meron akong ipakilala sa inyo. Yan, doon din nagpaayos sila ano eh, sila Idol Diwata at iba pa mga Diwata vloggers. Nandito ako sa bus. Yan, no. Ayan, dito pa ako sa Makati. Ayan, sasakay ako ngayon sa ano, sa MRT Ayala papuntang Shaw Boulevard Station, sa MRT station doon. Tapos lakad ng konti, nandun na yung Exquisite Advanced Dental Center. Oh, shout out pala kay ano, Sir Raymond ng Exquisite Advanced Dental Center at ni Sir Louie. Yan, at sa lahat ng mga staff ng Exquisite Advanced Dental Center. Alright guys, dito na ako sa Ayala MRT Station. Yan, kukuha na ako ngayon ng ticket papuntang Shaw Boulevard. Alright guys, may ticket na ako. Sakay na tayo ng train. Yo, works, andyan na yung train, maiwan na ako. Sa mga probinsyano nating mga kababayan na first timer lang sumakay ng train, tandaan nyo itong ano ha, itong linya na ito. Hanggang dito lang yung tao. Yan, kung mapapansin nyo. Hanggang dyan lang, bawal na lumagpas doon para sa safety at di kayo masita ng ano, guard doon nakatayo. Diyan na, diyan na, diyan na service ko. Yan, dito tayo dito. Alright guys, dito na tayo sa Shaw Boulevard MRT Station dito sa may Mandaluyong City. You know. At ngayon pupunta na tayo sa Exquisite Advanced Dental Center. Pero wait lang guys, nakita ko si Oscar. Oscar! <laughs> Oscar! Pero guys, yung Exquisite Advanced Dental Center andun sa ano guys, third floor ito, sa may Star Mall, you know, Star Mall. Star Mall yan. Kaya baba na tayo doon, puntahan na natin para palitan na natin yung braces natin para ma-adjust na. Ayan, baba lang tayo dito. Let's go. Hindi ako pinansin ni Oscar ah. <laughs> Ito tayo, shout out sa napakagwapo, makisig na guard dito sa Star Mall. Ano, sa Shaw Boulevard.
Hello guys, dito na nga tayo sa may third floor ng Star Mall Shaw Boulevard. Matatanaw na natin dito yung Exquisite Advanced Dental Center. Ito guys, oh. Ito yung Exquisite Advanced Dental Center. Kaya guys, wala nang intro-intro. Pasukin na natin ang Exquisite Advanced Dental Center para maayos natin yung braces natin. Advance Merry Christmas, sir. Good morning, good morning. Ay, good morning. <laughs> Tanghali na pala kayo. Good afternoon po. Ayan, maayos na naman tayo sa ngipin. Shout out pala sa nagagandang mga receptionist. Yan, siyempre, shout out naman kay Sir Louie na napakagwapo, walang kupas, oh. Ganda dito guys, oh. Yan, napakalinis guys. Yan, so ngayon yan, oh, pagpipiliin ako ni Idol ng kulay ng brace ko. Ay, ito yung kulay ko ngayon.
Ito yun. Ayan.
So ipalit ko, babalik ako sa pula.
Ah.
Yan na, pula. Abangan nyo guys. <laughs> Yan. Yan, dito na tayo guys sa operating room. Yan, shout out sa ni Doc. Yan, siya yung mag-ano sa atin, mag-ayos ng ating braces. At siyempre sa kasama niyang napakapogi, kaibigan ko, Idol. So nga guys, so pwesto na tayo. Let's go.
Sag tayo, sag, sag.
Yan, sagad daw tayo, sagad.
Yan.
Yan si Idol, oh. Yan, panoorin mo ito mamaya yung vlog natin, Dol, ha.
Sir, nalagyan mo pa.
Pang ilang ano na natin to.
Ano naman? Ay,
Yan, this, yan, kay
Nung
oh, di ba?
shout out kay Doc.
Kumusta po kayo mga kaibigan?
Yan.
naglalaro ka sa inyo eh.
Dito lang to guys ha, sa Exquisite Advanced Dental Center. Napakasaya dito, napaka-friendly ng mga staff yun, mga tropa-tropa lang yan guys, oh.
Punta na kayo dito.
Sir, may, ano, burger tayo sir, saglit.
Yan, gol-gol tayo guys. Bago tayo mag-ano, para mabango yung ano natin. <laughs>
Yan po, medyo nag-ano na si ano, si Sir YT Man PH. Tinatanggalan po siya ng rubber. Yan, makikita niyo po yung panglock ng wire niya. Tinatanggal na po sa kanya para palitan na po ito. Ang napili niya pong kulay is kulay red. <clears throat> Na noon is metallic green.
Pwede na
So,
Pwede
mag-vlogger, oh.
yan.
mag-vlog yan. Pwede mag-vlog.
Kung makikita niyo po, ayun po yung ano niyo, ayun po yung tinanggal sa kanya. Ayan po. Yan.
Pinapalitan siya every month.
Yan. Every month, pinapalitan po talaga siya. Kasi hindi na po siya fit. So, maluwag na siya. Maluwag na, na dapat ano, kailangan laging masikip para yung, ano niya, yung ngipin, eh, mabilis, ano.
Para pagmamahal lang yan, kailangan mahigpit na mahigpit para hindi makawala.
Oo.
Oh,
Tama, tama. Yan. Makikita niyo sir, inaano na po. Kaya nilalagyan siya ng rubber na kulay red.
Yan, okay.
Yan. Diba?
ang galing.
Maganda na yung ngipin ni Sir YT Man.
Kaya kung ako sa inyo, pumunta na kayo dito tsaka magpa-appointment na kayo. Open tayo Monday to Sunday. Sa mga gusto magpa-brace. May promo naman tayo dito.
Yan. Yan, yan, yan. Ay, ganda yan.
5K. Makakapag-avail ka na ng ano, ng upper and lower braces.
Yun.
5K doll. Upper and lower na yan.
Hmm, kaya. Hmm.
Yun, oh. Usa tayo, mga idol.
Okay na, ayos na. Ay, grabe guys, ang bilis. Ah, di ba? Nakita nyo kanina, kulay blue. Ngayon, kulay pula na. Favorite kulay ko kasi yung ano, red. Siyempre, pasalamat tayo sa ano, gumagawa nito kay na Idol at saka kay Doc. Yan, salamat ano ha, Doc. Ah, anong pangalan mo, Doc?
Doc Ram.
Baka single pa si Doc.
Kahit doktor.
Ano yan?
Ah, may asawa na tayo.
Ay, may asawa
Hindi
Kakakasal lang ng
na.
lang single, asawa pa.
November 30.
Oh, may asawa na. Girls, pasensya na sa mga viewers kong single dyan ha.
Nung November 30.
Kahit napakagwapo ni Doc. Wala na, di na kayo pwede. Para kay Doc na, di na available eh, di ba Doc?
Yeah.
Yan, thank you. Yan, ayan Dol, pag naayos to account natin Dol, wala, di wala pa tayong kita.
Sayang, hindi ka makasama sa ano.
Pwede.
<laughs> Ayan, guys, pauwi na sa YT Man dahil tapos ng ano, mag-adjust ng braces at saka yung kulay, oh, iniiba ko dating blue, ngayon pula na. Yan, salamat pala ako sa Exquisite Advanced Dental Center sa pag ayos ng aking braces. So, <laughs> salamat po si Sir. Oh, kailan birthday mo?
December 24.
Ay, December 24, talagang magpapasko, ano? Na advance happy birthday po pala, ma'am. Sir, tumula ako. Ano, bye, ma'am.
Bye po!
Ay, thank you.
Visit po kayo dito.